So pasukan na, no? Ito yung gusto at ayaw ng lahat. Gusto dahil may baon na at ayaw kasi babangon ka na naman ng maaga at maliligo at kailangan mo nang pumasok sa school. Pero hindi tayo magkukwento about school. Magkukwento tayo about sa mga kaklase natin. Ito yung iba't ibang uri ng mga kaklase. So simulan natin sa Joker. Sila yung mahilig magpatawa sa klase at handang isakripisyo yung kinabukasan para lang mapatawa tayo. Kahit nga terror yung teacher, magpapatawa yan eh. Tsaka sila daw yung malungkot pag uwi ng bahay nila kasi may mga problema sila sa buhay. Di ko alam kung totoo yon. So yun, cheer up. Pangalawa yung supplier. Ito yung mga classmate na masarap ka-seatmate kasi lagi sila may dalang papel at ballpen. Sila din yung mga matatalino at magagaling sa klase at magagandang magsulat. Di ko alam pero yun ang napapansin ko sa kanila. Pangatlo is the boys in the back. Sila yung mga nasa likod na upuan na row at sila din yung madalas kumain na para mong ginawang restaurant yung likod ng room ano. Na kapag recess or after recess is maamoy mo yung mga pagkain nila tapos mapapagalitan sila ng mga teacher. Sila din yung kasama ng clown or yung madalas magpatawa sa klase. Kahit ganun yung boys in the back sa section ko, eh matatalino naman yung mga yon. Nagre-review tuwing exam, sumasagot sa klase, pero may mga point na lagi silang nagpapatawa. Ewan ko, sila nga siguro yung dahilan ba't masaya yung klase eh. Yung pang-apat is yung president. Sila yung mahilig manigaw tsaka yung maningil. Tip, yung tipong kapapasok mo lang sa room tapos bigla ka nalang sisingilin ng class fund. Like limang piso daw kada supot or magsuot daw ng shoe cover. Ewan ko lang pero for sure is nangyari na siguro sa inyo to. Yung tipong parang may utang sila sa'yo tapos parang nakasanla na yung buhay at lupa mo sa kanila. <laughs> Pero may isang scene na siguradong alam kong at alam nyong nangyari na. At ito yung umiyak yung class president. Umiyak nung class president tapos papatahanin ng vice president at sasabihin ng vice president na, "Uy, magsitahimik na ang lahat. Umiiyak na yung president oh." Tapos yung boys in the back, syempre mag-iingay pa yan. Ewan ko lang, ano ba y- ano ba silbi ng vice president? Siguro sila yung mga nagko-comfort sa president kapag umiiyak. Yun ata yung role nila. Hindi ko alam eh. Okay, panghuli yung ano, yung tahimik. Okay, dalawang uri ng tahimik yung ikukwento ko ngayon. Ay, yung isang tahimik eh, kahit anong kausap mo, eh tahimik talaga. From start ng klase at hanggang uwian. Kahit nga from day one hanggang bakasyon, eh hindi yan magsasalita eh. Unless if kinausap mo o tinanong sila ng teacher. Sila yung mga tunay na mababait o madalas ikumpara sa mga maiingay kasi sobrang tahimik ng mga taong to. And hirap din silang kausapin kasi mahihiya ka na lang kasi hindi mo alam kung ayaw ka ba nilang kausap.
Eh naalala ko nga nun eh may kaklase kaming sobrang tahimik. Tapos nag-checkan kami ng mga papers. Pasado naman ako nun, tapos tinanong ko siya kung anong ano niya, score niya. Tapos nung pinakita niya eh bagsak siya. So nahiya na lang akong ipakita yung sa akin. So yun, mahirap lang talaga silang kausapin yung mga tahimik na classmate. Pero wag tayo manghusga, malay mo may pinagdadaanan lang sila. Ay yung pangalawa, eto yung kabaligtaran ng tahimik. Yung tahimik lang sa umpisa. Aaminin ko ganito ako kasi mahiyain ako sa mga classmate ko dati. Akala, akala nila eh sobrang tahimik ko at mabait ako, pero pagtagal eh maingay din pala ako sa klase. Hindi yung tipong maingay na boys in the back, pero sobrang makulit talaga ako. Pero ako yung level one, pero may isang level two. Ay yung level two, sila yung mga maiingay talaga. Sa umpisa akala mong anghel tsaka hindi talaga mag-iingay eh. Pero pag naging close kayo eh sobrang ingay niya na. At ito din yung mga siguradong medyo buraot. Tsaka ewan ko, parang dinaig nila si Tarzan. Siguro hanggang dito muna yung kwento ko kasi may gagawin pa akong iba. If may gusto kayong pag-usapan, eh sabihin nyo lang sa comment section, eh babasahin ko yon. So yun lang, thank you.